Uy, dapat naman kamo ni. Ito ni, dapat mag-video man isa. Yan. Gabi. Or another term of gabi. Gabi na asawa ko. Gandos ang tawag nila. Sis Staro, gabi, araw-araw, gabi-gabi. Yeah. Ako sa yoy na kinita. Free on commercial. Tlasona. Ito yung laing kinadami ko sa pagluluto. Super tasty. Yeah. black na shallot. Yan, pinakukulaan ko na yung ating pork neck bones. I'm blanching pork neck bones. You, you see that scalp? You don't want to eat like that. isa-isa ko talaga isa-isa ko talaga nililinisan para sigurado hindi tayo magluto ng ating Pork neck sinigang or buto-buto ng baboy. Ayan. Nakahanda na yung ating mga ingredients. Ayan. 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 Nahugasan ko na lahat. Nakagayat na rin ako ng sibuyas, kamatis, yung talong and gabi or gandos. And, uh, labanos. Yung ating sili at pang sigang. Ayan. Yung ating fish sauce. Yan, mag-umpisa na tayong mag mag-isa. Lagyan na natin yung oil yung ating casserola. konti lang. Yan. Yan. Puskisa natin yung ating Lagay na natin yung ating na-blanched na, na pork neck bones. Ayan, Oh. black pepper, then yeah. brown black pepper, yeah. so, kita akan pakai yang patut yang yung ating karne hanggang sa lumambot. Papoy kung na. sambat na yan. Kaya, mabilis nang yung luto. Then, ilagay na ng okra. Then, ano, tayo ko na lang manya slice niya. Then, pakuloyin natin ng saglit. Ayan, bagyan ang nato yung talong at saka okra din. Ilagay na natin yung ating patis. na natin siya ng patis. Then, ilagay na natin yung ating pangsigang tamarind soup base.

karni. Oh, malambot na. Kasi na-blanch kanina. Yeah. Kain tayo. See you next time.